Ito ang CALABASA PICNIC River. Matatagpuan ito sa bayan ng Gabaldon, sa lalawigan ng Nueva Ecija.
Napakaganda ng view dito guys. Ayan. Okay, paparin ng A T V oh.
At dahil summer na, subukan nating maligo dito.
Tayo tawid. Punta tayo dun sa may A T V oh. Ang dami na talaga pinagbago dito sa CALABASA PICNIC River. Magkano yung A T V?
Tara na at samahan niyo akong muli sa aking panibagong adventure dito sa dinarayong CALABASA PICNIC River.
Kuya, bakit bawal overnight?
Kasi po sir, ang
What is up mga katropa? At welcome back sa ating channel. At meron na naman tayong panibagong adventure. Ngayong araw ay pupunta tayo ng CALABASA PICNIC River, ano? At ngayon ay nasa Laur na tayo. Ang gamit nating sasakyan ay ang aking Corolla. So tara mga katropa, samahan nyo ako sa aking adventure ngayong araw. Let's go! Dito tayo guys sa Laur. Ang target sana natin alas singko ng umaga, nasa Calabasa na tayo. Kasi gusto sana natin makita yung ano eh, yung sunrise. Kaya lang yung mga kasama ko wala, hindi naman nagising na maaga lang, hindi pa masyadong matraffic ngayon guys oh. Wow, ganda talaga dito oh. Hindi naman sikat ng araw oh. Dito na tayo sa ano, kanto ng papuntang Fort Magsaysay oh. Wait, bibili daw tayo ng yelo muna. Dito tayo sa may seven eleven ng Laur ano. Oh, dito tayo ngayon sa seven eleven ng Laur. Ayan, bibili tayo ng yelo. Ito yung sa gamit nating sasakyan, no. Oh, Corolla Gaming. Ang gamit natin guys, oh. Corolla. Oh. So wala pa masyado mga tao. Wala masyadong mga turistang dumadaan, kakunti lang. Ang piyesta dito sa Laur, ayan oh. May mga banderitas. Okay guys, on the way na tayo sa Gabaldon. Uh, kitang-kita mo yung sa gilid oh, ang bundok oh. Ayan. Oh. Kaya lang hindi lang siya ganun kalinaw ngayon. Ayun oh guys oh, tingnan sa kabila oh. Barangay Santa Felipe na. Mabuti maaga tayong umalis ano. Muna tayo dito ng ano, no, walang katawa-tawang talapia no. Magkano talapia te? Nan, sige. Isang kilo lang, isang kilo na lang pala. Pumasok na tayo ng Ilog Bato Ferry, yan.
So, papasok na tayo ng Gabaldon guys. May welcome mark ng Gabaldon, ano.
Bagting.
Maligayang parating sa Gabaldon. Ayan, no. Dito yung paboritong spot ng mga motorista, mga riders man o mga nakasasakyan. Ayan, dami nila guys, oh.
Ito na ang pinakasikat na view.
Ah, ito yung magandang view dito, kaya lang medyo mapagi siya ngayon. Yun lang, ano meron dito? Konting hinto lang. Ayun, nakabilihan dito ng mga bato na magaganda. Ayan, dito yan sa may uh, Barangay Bagting, ano. Malapit na tayo guys sa Calabasa Picnic River. Ang sabi na ang, ang alam ng isa dyan, Kabote Picnic River daw. <laughs>
Kamote.
Video mo si P, video mo si Pia Sad eh. Video mo siya. Yan yung tumatawa na yan, yan yung siya, akala niya. I-focus mo yung mukha niya. Lapit na tayo guys, siguro mga sa isang kilometro na lang. Ayan, dami mga riders oh. Mga mga mag-overnight oh. Ayan oh, mga naka ano sila oh. May mga tent dala oh. Yung ganda niyan guys oh, nagbebenta ng bato. Mga nakaukit. So malapit na tayo, mga three hundred meters. Kanan tayo sa may Kalabasa. Ayan na guys oh. Diyan na tayo pupunta sa baba oh, sa kabila oh. Grabe oh, tingnan mo sa kabila ng Kevin. Tayo, kanan tayo dito. Dito ba kayo ron pumunta? Ayos ade.
May isa pa, diba?
Tayo sa Kalabasa guys. Pagpasok, medyo rough road pa. Uh, wala pa masyadong tao.
Saan wala? Ang dami na oh.
Dami na palang tao, akala ko wala. Yan.
Doon, yung tulay. Saan? Doon ba?
Oh, oh, oh.
Akala ko doon.
Ayan. Calabasa Picnic River open five P M ah, five A M close seven P M Cottage.
Oh.
Sa cottage po kayo.
Hindi.
Environmental fee lang po.
Hmm. Ah.
forty pesos na lang, sir.
Ah, okay. So bawal parang overnight dito, ano? Kuya, bakit bawal overnight?
Kasi po sir, ah, ang bawal po ang overnight kasi medyo ano pa yung ano natin, cottage.
Medyo ano?
Saka matagal pa po bago ma-approvean.
<laughs> Pormahan. Okay. Marami sanang gusto mag-overnight dito eh. Pwede mag-tent dito yan, oh. Mag-tent lang. Okay, thank you. Oh, may N-wow. Oh, N-wow. <laughs> Eh, si Ate Winwow. Malupit yung N-wow na yun ah. Pang apron. Yan, may A T V oh. Guys, oh, mayroong A T V oh.
eight hundred. eight hundred bayaran.
eight hundred pala. Yan pala yung bagong uh, ano lang yan. Uh, pakulo dito, ano. Yo, welcome back guys. At andito na tayo ngayon sa Calabasa Picnic River at napakaganda ng view dito guys. Ayan, ayan, nakikita niyo yan, yung bundok. Napakaganda oh. Napakaganda niyan guys sa personal ano. Sa video natin hindi mo masyadong ma-appreciate pero pag sa personal yan, napakaganda. Tapos ang dami ng kubo dito. Ayan. Halos lahat ng kubo. Napakadami na. Hanggang doon sa dulo. Tapos ang kagandahan, uh, bumaba na rin yung uh, kubo dito. Dati seven hundred yung pag weekend. Medyo mahal pag weekend ngayon. Parang uh, flat rate na nila is five hundred talaga kahit uh, weekend man yan or uh, uh, weekdays ano. 'Di ba doon sa kabila yung magandang bundok na view. Dito naman sa kabila, apakaganda rin. Tingnan niyo oh. Oh, paikot. Napakaganda guys oh. Yan. Kaya talagang uh, dinadayo talaga itong uh, Calabasa Picnic River. Kahit malayong lugar pa yung mga turista, talagang sinasadya ito para puntahan. Kasi nga, bukod sa malinis, pakita natin sa inyo yung tubig ha. Bukod sa malinis, ayan, napakalinaw ng tubig. Yan. Napakaganda pa ng view, di ba? Ayan oh. Yan, napakaganda oh guys oh. Kaya ngayon oh, medyo dumadami na yung mga tao. Kahit mag alas siyete pa lang yata ng umaga, dami ng tao.
Ay! Lamig! Lamig!
Pero ang ganda ng view dun oh. Nang kamasama ko guys oh. Mahilig maligo to eh. Hey, magay ka muna sa kanila oh. Hello, yan. Okay guys, mag merienda muna tayo, ano, breakfast muna tayo. Guys, ito muna yung kainin natin, breakfast. Um, tinapay tsaka kape lang muna, no? Hmm. Sarap guys. Tapos ganyan yung view mo dito sa likod oh. Di ba? Yun oh, sa kabila. Ano mo doon? Pakita mo sa kanila. Yun. Tapos dami mga magagandang tanawin. Di ba? Pakita mo ko.
Somebody's watching me.
Sarap. Punta na kayo dito guys ha, Calabasa Picnic River.
Punta din kayo dito.
Uh, meron ditong mga C R na available. Eh, kayo or gusto nyong uh, magbawas or uh, babanlaw kayo, magbibihis, available yung mga C R nila dito, ano? Meron lang siyang mga price. Uh, kunyari babanlaw ka twenty pesos, C C R ka twenty pesos, ihi ten, ganun. Ganun yung price dito guys. Dito. Yung tubig nila kasi dito nila kinukuha. Kuya, ano? Anong tawag dito? Bukal, ha? Ito yung uh, kaya wag kayo magtaka bakit naniningil sila dito ng ano, ng ganun, ano? Kasi meron dito silang ano, yung tubig nila dito nila kinukuha sa bukal. Tapos ayan oh, itong dala ni Kuya ang battery, yan yung maghihigop ng tubig papunta doon. Ayan oh. Kita nyo ha. Ang galing na na naisip nila, no? Oo, diba? Ang lakas oh. Galing naman naisip niyo kuya. So may ano, parang may motor sa ano, sa ilalim. Ma, ano yan, mala, malalim yan? Pwede pala dito magtayo, magtayo ng deep, deep well. <laughs> Ayan guys, silipin ko ha. Ayan oh. Kaya huwag kayo mag-ano ha, baka sabihin nyo mahal. Yan ang ginagawa nila dito. Siyempre, sarili nilang paggawa yung mga, mga C R na yan. At gastos, gastos din nila yan, yung mga gamit dito, ano. So dito guys, meron din sila dito pinaparentang mga salbabida, no. Puntahan natin yung uh, nagpaparent ng salbabida. Ito, ang daming salbabida oh. Ate, magkano mo salbabida?
Yung, yung ano po, one fifty yung malaki, one hundred po yung maliit.
Oh, malaki, ito pinakamalaki na to, one fifty.
Opo.
Grabe no, laki ano. Tapos yung maliit na yon.
one hundred po.
Ah, so hanggang maghapon na yon. Ah, okay. Sige, smile ate. Ano pangalan ni ate?
Joy po.
Ah, dito kayo, punta kay, kay Ate Joy ha, pagka punta ka dito ng Kalabasa. Siya yung may-ari ng tindahan, no. May tindahan siya dito oh. Tapos may mga pa pa siyang uh, salbabida. Okay? Ayos. So dito yung followers natin. <laughs> Nung dati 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 pa, mga dalawang taon na siguro mahigit o isang taon.
Raymart de la Cruz, shout out. Oh, yes sir.
So siya ngayon ay uh, sa A T V na, sa maintenance ng A T V dito sa Calabasa Picnic River. Oh. Ang pangalan mo, boss?
Shout out sa uh, Raymart de la Cruz po, uh, A T V Maintenance.
Uh, sa mga uh, sa mga i-invite po sila sa A T V mo.
Invite po kayo sa Calabasa Picnic River. Mag-rent po tayo ng A T V. four hundred po yung kalating oras, eight hundred naman po yung one hour.
Ah. Te, what's that? Ha? Talangka? Ah, magkano?
fifty.
fifty. Ah, si ate, ano pangalan mo ate?
Jennifer.
Ah, si Ate Jennifer, oh. Pagka sinabi niyong discount, magdi-discount siya. Pero babawasan niya ng piraso yung talangka. Joke lang. Uh, bili tayo ng talangka, tikman natin kasi minsan lang tayong makatikim nito eh. Tapos dito guys, ah, may nagbenta dito ng mga chicharon, no? Tsaka pugo, yan si ate.
Pugo po.
Hi kate. Anong pangalan ate?
Hi! Nagpa-vlog po ba kayo?
Opo.
Charito Gallardo po.
Uh, si ate oh, nagtitinda ng pugo tsaka chicharon. Puro masarap yan ah. Magkano isa niyang chicharon?
singkwenta na lang.
singkwenta. Oh, boss, doon nagpaparin ng A T V oh.
Ayan oh. Ang daming tao na dito sa bandang to oh. Ayan oh. Ayan, kuliglig, tatawid yan doon. Ang galing ano. Tawid tayo, tawid. Punta tayo doon sa may A T V oh. Okay. Oh, ganda guys oh. Dito magandang view oh. Oh. Ang dami na talaga pinagbago dito sa Calabasa Picnic River. Lalo itong A T V na ito. Dati wala to eh. Kaya morning. Magkano yung A T V?
eight hundred, sir, isang oras.
Ah, yung pinakamababa.
four hundred kalahati.
Kalahating oras. Yung, hindi pwede yung ah, twenty minutes o ten minutes.
Sa maintenance eh.
Ah, okay. Kasi binablog ko. So dito, ang pinaka <laughs> maximum guys is one hour sa A T V, eight hundred pesos. Tapos, ang pinaka mababang oras, thirty minutes yan, no?
Opo.
four hundred pesos. So yun ang pinakamababa. Yeah, wala na discount yun.
Alam mo?
<laughs> Sagad na po yun, ha. <laughs> So, lahat dyan, pwede ikutin niya yung mga yan.
Opo, wag lang po sa malalim.
Ah, ah okay. Kaya, sa ano to? Sa Gabaldon din to na kan? Sa, yung, uh, ano to?
Kalabasa po. Mga unit.
Ah.
Ano, yung bawat tao, yung uh, kanya-kanyang kanya-kanyang bili.
Oh?
Pero may sa may sa barangay ko kami.
Ah, okay. Galing ano.
Ganda po.
Ang ganda ng ginawa nyo. Dati wala to eh, di ba? <laughs> Ayos. Dati doon lang doon sa may kabila, sa may Bato Ferry.
Mere.
Meron na rin kayo dito. Ah, okay.
Dahil po kami unit.
Hmm.
Nasa fifteen na.
Oo nga eh. Ang dami nga eh, oh. Mas marami pa doon sa kwan eh, Kalaba, sa may ano eh, Bato Ferry dati. Tsaka maganda dito. Sige, sige.
Opo.
Sige, ah, thank you.
Sige.
Ganda oh, Ra Rosie oh. Ito kahit Rosie to, putang, ito yung malalakas, di ba? Pinapabundok to eh. Magkano yun?
Angkas ka sa akin, sir.
Ha?
Angkas ka sa akin.
Wag na. <laughs> Ha?
Mabagal lang tayo, doon tayo pupunta, oh.
Mag magkano yung ganito? Yung Rosie na ganito?
Brand new ba? Ewan ko lang kung nasa magkano.
Ayun na, sunod na lang. <laughs> Ayos. Ayan, pwede rin tayo dyan. Hindi. <laughs> Guys, yun ah. May dagdag kaalaman na naman kayo, ano? Oh, si ma'am oh. Hi, ma'am. Morning. Eh, kaya, kaya. <laughs> Kuya. Hmm, galing kuya. Up, up. Up, oh.
So guys, magpapaanod kami, no? Gamit namin itong salbabida. Dalawa kami ni Bossing, oh. Ayan. Pero mababaw dito eh. Ayan, mababaw. Pero napakalinis. Grabe, oh. Ha? Malayo na yon. Baka sumab sumabit na to. Ha? Baka sumabit. Ha? Hanggang doon, oh, sa dulo. Tara. Eh, ito lang, diskarte dyan eh. Okay ka na. <laughs> Tara, anod kami. Teka muna. So dito pala guys, pwede rin kayo magtayo ng tent dyan, no? Kung uh, ayaw nyo mag-rent uh, ng, ng kubo dito, pwede rin kayo magdala ng tent na ganyan kalalaki, oh. Gaya sa kanila. Meron dalawang tent doon, oh, na nakatayo. So wala na silang babayaran sa uh, tent nila, di ba? At least nakatipid sila ng five hundred. Guys, maliligo na kami ni Ate Pia.
Tara, sabay tayo. Rent ka pa isa. Rent ka pa isa. Tigwa one fifty na lang. Pa! Pa! May tigwa one fifty na.
Ah!
Pa! Si Papa na ano?
Hindi, sa kanya muna, hirap ko muna.
Oh, nahulog na siya.
Oh, galing, oh. Two. Ah, ikaw naman maghawak. Kasi kuya, oh. I can let go.
Hawakan ka.
Pareho tayo, dalawa tayo. Guys, magluluto tayo ng adobo, ano? Adobong baboy. Ayun, ano? Ayan guys, oh. Konti lang, pang uh, limang tao lang. Adobo. Mm. Ihaw muna tayo tilapia guys, ah. Apat na piraso lang to pero malalaki. Ayan. <laughs> Mm.
Ah, kamote din!
All of the branches are budding new leaves. My neighbor's grandchild is begging him, please come outside. Our garden's creatures have come to greet us. I hear a robin eagerly singing her song. Have you ever heard a welcome so warm? And it sounds like, ooh, take a moment, ooh, breathe it in this air, and breathe out again, 'cause it all begins again. All of my worries like snow melt away, a balm for my spirit, only if just for a day. Mm, a kiss for I love you, a wink for me too. Winter was long, but the spring's a reminder of new.